Kung ikaw ay matino, talagang maiintindihan mo yung galit ng isang uh, Leila de Lima, ang M L representative na si Attorney de Lima. Talagang maiintindihan mo yan. Pero kung ikaw ay bulag-bulagan, abay mas maiintindihan mo yung kuno ay mas kailangan si Sara Duterte sa Cebu. Talaga, ngayon all of a sudden, naandun siya sa isang lugar na nasalanta ng kalamidad. Pero dati, una siya na lumilipad patungong ibang bansa tuwing may calamity, tuwing may sakuna na nangyayari dito sa atin. Ang, ang weirdo, no? Kakaiba talaga. Kakaiba talaga etong, etong mga D D S na nagtatanggol kay Sara Duterte. Baliktad ang kaisipan. Yung masama para sa kanila, yun ang mabuti. At yung totoong may kaayusan at kabutihan sa ginagawa nilang masama. <laughs> So, paano nangyari, ano ho, na sa henerasyon natin, nagkaroon tayo ng mga kababayan na baliktad ang kaisipan? Di ba? Yung ugali ng mga diehard na kakaiba. Out of this world, hindi normal. Sa madaling salita, nakakasuka. Hindi mo pwedeng, hindi mo masikmura yung kanilang pag-uugali. Hmm. Maraming nagtatanggol. Natural, talagang nakakadismaya ito dahil ang sinasabi nga, ito po ay ikatlong sunod na na pagkakataon na hindi nga nagpakita sa uh, uh, sa Kamara, etong si Sara Duterte, para nga sa deliberasyon sa budget ng kanyang or ng O V P. Mas malaki daw ang hinihinging budget ngayon etong si Sara Duterte. Kung kailan mas malaki, saka naman daw siya nambabastos. Totoo, ah, ako'y naniniwala na ito ay pambabas, pambabastos sa taong bayan, pambabastos sa proseso rin. Hmm. Bakit daw si Sara Duterte lang ang uh, laging ganito, headline? Ay, yung iba daw, hindi. Siya lang talaga. Siya lang yung ganito. Siya lang yung taong um, uh, pinahihirapan. Ang, in, ang pinahihirapan yung mga, yung mga taong akala niya ay kalaban niya. Kasi ang iniisip ni Sara Duterte, akala niya ay kinakalaban nga siya. Akala niya tungkol sa kanya ito. Hindi ito tungkol sa'yo, Sara Duterte. Binabastos mo rin po ang O V P dahil dinungisan eh. Dinungisan mo ang pangalan, ang institution, Uh, ng, ng Office of the Vice President. Hmm. So paanong mangyayari? Ano ang mangyayari? Napakalaki ng budget mo daw at posibleng ito ay tapyasan. Mas malaki ngayon ang itatapyas ng Kamara dito sa budget na ito. Bakit? Deserve mo yan eh. Ito, ganito ang sitwasyon eh. Ito yung ginagawa mo eh. Nambabastos, hindi maipaliwanag ang hinihinging malaking pondo. Hmm. Natural lamang. Kung yan ay mangyari sa ibang ahensya, ay siguro na may ginagawa rin ng Kamara ang kanilang trabaho tungkol dyan. Diba? Ito lang kasi nagiging sensational, nababalita, na pag-uusapan dahil ang lala, mas malala, or I should say, pinakamalala na, na issue itong ginagawang ito ni Sara Duterte.